Mahiyain ako, hindi nga ako makabili sa grocery. Kasi nga, babatiin ka ron ng kinakausap ako eh.
<laughs>
<laughs> Ang mga CANADIANS, pare, palakausap yan, lahi mga puti. Mahilig yan sa mga, "Hi, how are you doing?"
May small talk. Oo.
Hindi ko alam nung sabihin ko. Sabi niya, sabihin mo lang, I, I'm good, how are you?" May belta pa yun. Oh.
Ganon, ting!
Nakikipag-usap sila kahit nagbabayad ka lang ng ano, bumili ka lang ng bigas, kakausapin ka ng, "Hi, how are you doing?" Kikwent, kinuwentuhan ako nung, you know, my, uh, the weather's good. I, we went to, uh, we went to Banff. Kinuwento sa akin. Alam ko sa'yo. Diba? Alam ko, di makita kilala.
Yun! <laughs> Ikot-ikot na ako dito. Mga ano na dito eh. Mga mamahalin na yung mga bahay dito. Siguro mga nasa five hundred na. five hundred pataas ganyan. Pero syempre, hindi pa naman natin alam kung dito tayo bibili ng bahay eh. <laughs> Hindi pa natin alam kung sa Brandon tayo bibili ng bahay. Hanap-hanap pa tayo. Bago pa lang tayo sa Canada eh. Kakaano pa lang natin eh. P R pa lang natin eh. Naisip namin kung ano, mag-Alberta, no? Pag, pag sa Alberta kasi, ganda ng lugar eh, sa totoo lang. Karamihan ng mga nandito sa Canada, usually na gustong permanenteng bahay nila rito sa Alberta. Kasi hindi ko, hindi ko masabi kung mababa ang cost of living doon ha, kasi syempre isa lang yung tax nila doon eh. Isa lang tax kasi lahat sa Canada puro tigda dalawa yung tax. Di doon daw sa ano sa sa Alberta isa lang. Tapos ang dami pang magagandang lugar. Yun ang pinaka ano talaga doon. Ang lapit mo sa Banff, ang lapit mo sa Calgary. Ang dami mong ano eh, ang daming pupuntahan. Nasaan na ba ako? <laughs> Hindi ko alam kung nasaan na ako eh. Kaya ano lang ang gagawin mo lang, magagawa mo lang habang hindi ka pa citizen. Ipon-ipon lang, ipon-ipon. Ipon-ipon. Eh ano pala, na nakita niyo yung ano ko, yung intro ko. <laughs> Si ano, si Kuya Jobert, no. Sabi, oo, mababait yung mga CANADIANS. Pinost ko yun sa ano, sa pinost ko yun sa TikTok. Ano nga eh, ano ba to? Ang, ang dami ng views eh. Si Manong nakatingin, no? <laughs> Ang dami ng views. Mga, parang one hundred fifty thousand na yung views nun sa TikTok. Kasi sabi ni Kuya Jobert, pag ano, nandito ka sa Canada, nasa ano siya, alam ko sa Alberta siya eh. Yung pagka nakasalubong mo sila, totoo ba yun na talagang palabati sila, ganun? Hi, how are you? Mga ganda si Kuya Jobert eh. So totoo lang, <laughs> totoo naman yun. Dito lang sa amin, sa Brandon, kunyari, naglalakad, pagka naglalakad kami ng misis ko, talagang ano, talagang lahat ng mga kasalubong mo, nag-hi. Hi, Good evening. How are you? <laughs> Ganun talaga sila. Minsan nga kahit parang naghihintay na lang silang tumingin, tumingin sa'yo. Tapos magi-greet sila. Marami dito ganyan. Ma, ma ano sila, mabait naman talaga sila. Ano nga, sali, sa, sa, ano eh, pare-pareho yung comment sa video na yun. Na talagang ganun nga sila. Hindi, pero ano, totoo naman, mababait naman talaga yung mga Canadians dito. Mas ano pa nga, eh, sa totoo lang, pagka yung kunyari mga Pilipino. Nasa comment din yun ha, nasa comment section din ng TikTok ko. Na pagka yung mga kababayan daw, kahit minsan eh, dinikatan mo na eh, hindi ka pa rin babatiin. <laughs> Eh actually, ano naman yan? Depende naman yun sa tao eh. Siguro dito, bihira lang kasi makakasalamuha yung mga Canadians <laughs> dito ng tao. O kaya sa Alberta. Hindi tulad sa Pilipinas naman kasi, di ba? Dikit-dikit yung mga tao dun, mga lugar dun eh. Saka, pag naranasan ko na rin pumunta sa Toronto, ano rin, ano rin naman, parang, parang nasa Makati ka na rin na, kunyari may nakasalubong kang Canadians, hindi na sila yung tulad ng mga taga dito na palabati pa sila na, hi, good evening, mga ganun. Hindi, hindi na, hindi na rin. Parang, parang nasa Makati ka na rin na, hmm, kanya-kanyang buhay na lang din. <laughs> Tapos dito, yung mga ano, may, may mga nagtatanong din sa akin, sabi, ah, bakit, bakit kayo dyan sa Canada? Hindi kayo nasasanay mag, ano, mag, mag-English, eh nasa foreign country na kayo. Kumbaga nasa English speaking country na kayo. Eh paano ka matututo naman mag, ano, mag-English, no? Yung mga, yung mga kasama mo puro Pilipino pa rin. Lalo nung time na simula kami. Lalo na pag pumunta ka sa Neepawa, puro Pilipino dun. Tapos sa High Life. Paano ka matututo mag-English? Sabi nga ni ano, yung dating vlogger pa, kung kilala niyo si ano, si Pinoy Pinoy Pinoy. Sabi niya, Hang, ang tagal ko na rito sa Canada, sabi niya, hindi man lang ako natutong mag-English ng maganda. Paano? Bibili ka sa Tim Hortons, yung nagbebenta ng kape sa'yo, Pilipino rin. Babatiin ka rin ng Tagalog, kakausapin ka ng Tagalog. <laughs> Parang dito lang din sa ano, sa amin sa ano, sa Maple Leaf. Ka, pa, syempre mga kausap mo mga Pilipino rin. Tapos kadalasan mong sa ano yun, nasa production ha. Tapos kadalasan mong kausap mga ano, yung mga ano ba to, ibang lahi din na barok-barok din mag-English, yung Chinese, yung ano, karamihan na, karamihan dun. Yung mga El Salvador, mga barok-barok din mag-English. Hindi ka rin talaga matututo. Pero syempre, sa akin nag-iba na. Mga kausap ko mga ano na talaga eh, si tulad sila Kevin, mga Canadians na talaga. Yung kas- yung kasama ko na babae, though ano siya, el, ano siya, uh, Latina siya, pero dito na rin siya pinanganak. Ano na nga siya, eh, mayroon na rin siyang punto na A, yung kasi di ba pagka malalaman niyo yung punto ng ano ng ng Canadians dito, meron silang A. Tapos yung ano nila, yung out nila, out, about. <laughs> Ganun yung ano eh, ganun yung ano nila eh, parang parang punto nila nasa Canada ka.
Ganon, ganon malalaman mo pagka Canadian talaga. Tapos meron pa rito na nakausap ko, ano siya, sa maintenance din, na naka-pink hat, sabi niya, saan ka, taga saan ka na country? Sabi ko, ano, ah, I'm from the Philippines. Sabi niya, oh, I thought you're Indian. <laughs> Yun nga, <coughs> mukha raw kasi akong Indian. Sabi ko, hindi, I'm from the Philippines. Sabi, sabi niya, gaano katagal ka na rito? Sabi ko, two years na. Ang daming mga seniors ah. Sabi ko, two years na. Sabi niya, ah, kumusta anong ang weather? Gu-, nagustuhan mo bang winter dito? <laughs> Tinanong niya kagad, wait lang. Mm. Tulad yun, napakadaming nakasalubong, puro good evening, good evening. <laughs> Inano ko na. Saka ang dami, ano, mahilig sila dito, nag, nag, ano sila, naglalakad sila ng aso nila pag ganitong oras. Marami naman. Yung sa video ko, naglalakad kami sa, ano, papunta sa trabaho ng misis ko eh. Ay, hindi, may, may, may isang comment pala dun na sabi, nakaka-depress naman dyan sa lugar nyo, walang tao. <laughs> Siyempre, maagang maaga pa yun eh. Maagang maaga na, tapos linggo pa. Kaya walang, wala naman talaga, walang talagang tao makikita. Pero pag ganito, marami, marami kang makikitang tao dito naglalakad, nagpa-, naglalakad ng aso nila. Kasi siyempre, tingnan mo naman, fresh na fresh ang hangin. Ang sarap. Pagka nagja-jogging nga ako rito eh, kahit hingal na hingal ka na, hapong-hapo ka na, okay lang eh. Naalala ko kasi dati nung nagja-jogging ako sa Pilipinas, sa Triangle, puta, pagka yung huminga ka ng ano, yung naghahabol ka ng hinga, puro pollution makukuha mo, katabi mo ba naman, po, ano eh, kalsada eh. Hindi, yun, yun nga yung sinasabi ko, na talaga namang mababait yung mga Canadians dito. Ano, ah, meron nag, meron isang nag-comment, sabi niya, yung ano raw, yung, bakit yung mister niya raw, sabi eh, ano, rude daw yung mga puti. Tapos nalaman-laman ko, kinoment niya, nasa U S naman pala yung ano niya, yung asawa niya, eh, talagang ganun. <laughs> Ano eh, karamihan sa, di ba, kada-, karamihan nga ng mga ano, mga Asian hate nandun sa may U S, lalo na sa New York. Dito kasi wala, walang ano, walang ganun. Meron siguro sa ibang ano, sa ibang province ng Canada. Pero dito sa amin, sa, sa Brandon, sa Manitoba, wala, bihira yung ganun. Kaya dito safe. Safe. Ah, maganda yung lugar. Mababa ang cost of living, di ba? Saan ka pa? <laughs> Dito ka na. Whew. Nga pala, yung ano ko, yung one wheel ko, kinulayan ko. Iba na yung kulay niya ngayon, black na black na siya. <laughs> Wala lang. Para maiba lang kung kailan magwi-winter na, no? Hmm, sige na. Wala na ibang makwento eh. Alam niyo na yung ano eh. Alam niyo na yung kasunod nito eh, no? Like, share, subscribe, yung mga ganun. Sige na, paalam.